Ipinaliwanag ng isang ekonomista ang dahilan kung bakit nananatiling mataas ang inflation rate ng bigas sa kabila ng pagpapatupad ng price cap noong nakaraang buwan. Kung pagbabatayan ng ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A, nasa six point one percent ang inflation rate ng Pilipinas para sa buwan ng Setyembre. Ang pinakamalaking contributor dito ay ang inflation ng bigas na umabot sa seventeen point nine percent. Sinabi ng ekonomistang si Doctor Michael Batu sa panayam ng S B nine News, una sa sanhi ng mataas na rice inflation ay ang mababang rate of compliance ng rice retailers sa price cap. Paliwanag dito ni Batu.
Bakit mababa ang compliance? So ang posible explanation dyan, Jade, is yung mga retailer natin, ano, uh, tinatapos pa nila yung kanilang mga stock na nabili nila sa ibang presyo. So nung kasi alam naman natin na yung pag uh, i-impose ng price cap, biglaan ito, nagulat nga yung marami sa ating mga mga maliliit na bigasan, ano, na lahat uh, halos nagulat nung nagkaroon ng order dito sa price cap. So nabigla sila. So ang nangyari dyan is yung mga bigas na nabili nila sa ibang presyo, inuubos pa nila yun, kaya hindi pa muna sila makakomply.
Ang iba naman anya ay hindi muna sinunod ang price cap dahil inaantay pa ang ayuda na ibinibigay ng pamahalaan na makarating sa kanila.
Yung mga bigasan na na gustong mag-comply pero inaantay nila yung assistance mula sa mga L G Us at saka sa D S W D. Kung maalala natin, ano, uh, ayon sa Executive Order thirty-nine, ay inaatasan ng ating Pangulo na magkaroon ng price cap, pero magkakaroon din ng assistance para dun sa mga maliliit na bigasan. Ano, ang, ang amount na, na alam ko dinistribute dyan is fifteen thousand pesos, which is I think kulang based dun sa, uh, based dun sa feedback na galing dun sa mga sa mga maliliit na retailer. So inaantay nila yan, syempre buong Pilipinas yung rollout niyan, ano, matagal na proseso yan. So hindi lahat na nabigyan ng ayuda uh, sa mas mabilis na panahon. Kaya ang nangyari dyan, yung mga iba, hindi muna sila magbebenta ng well-milled rice. Ano? Aantayin muna nila na dumating yung ayuda bago nila ilabas yon.
Bukod dito, mayroon din anyang retailers na sinadyang hindi sumunod sa ipinatupad na price cap. Sa kabila naman ng twenty to twenty-five percent compliance ng mga rice retailers sa ipinatupad na price cap ay nagkaroon pa rin anya ito ng magandang epekto.
Pwede nating maituring na nagkaroon ng partial success, no, itong uh, price cap na to. Partial success, hindi siya one hundred percent success. At hindi rin pwedeng sabihin nung mga kritiko, no, ng administrasyon na nagkaroon ng one hundred percent failure yung price cap.
Yes.
Kung merong failure yan, yung failure niyan partial din. So kung partial yung success mo, partial din yung failure mo.
Yes.
So hindi mo pwedeng sabihin na one hundred percent and hindi naging epektibo yung price cap. Kasi ayon mismo sa aking pagtataya, yung presyo na na-observe natin sa regular uh, uh, milled rice at well-milled rice, this could actually have been much, much higher were it not for the price cap. So sa palagay ko dito is uh, uh, may, may effect ito, no, yung price cap natin, pero hindi siya fully na-realize. Kasi nga ang nangyari dyan, meron talaga mga retailer na hindi sumunod, matagal yung rollout nung, nung ayuda, at yung mga retailers natin, inaantay pa nila na maubos yung kanilang mga stock bago sila nakapag-comply.
Samantala, sang-ayon naman si Bato sa ginawang hakbang ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa pagbawi sa price cap dahil na rin sa pagsisimula ng anihan ng mga lokal na magsasaka.
Tama lang na tinigil na, Jade, kasi anihan na eh, no? Sa, sa Central Luzon, ano? Nag-aanihan na sila. Uh, sa Northern Luzon, nag-aanihan na. So makikita natin na nabubulusok na yung ating domestic supply, ano? At alam naman natin, pag tumataas ang supply, is uh, bababa ang presyo. At yan nga naoobserbahan natin uh, sa mga pamilihan. Ano? So hopefully sa susunod na ulat ng P S A uh, patungkol dito sa uh, inflation sa bigas, ano, makikita natin ito na sana bumaba na ito pagdating ng uh, buwan ng Oktubre, ano, kasi nga uh, nag-aanihan na.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Val Divina Gracia, S M N I News.